I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga ang ating couple dahil alam naman natin sa ABS-CBN Ball ay talagang nagwagi nga ang dalawa bilang Stars of the Night, our couple of the ball, na kung saan ay grabe nga ang pasasalamat ng ating Donny at Belle sa lahat nga ng Bubblies na sumuporta nga sa kanila at talaga namang marami nga ang natuwa dito. At talagang nag-trending nga rin ang bawat larawan ng ating couple. Pero ito pa nga guys, ang behind the scene na kung saan ay sobrang humble talaga ng ating Belle Mariano at Donny Pangilinan. Narito nga guys sa nasabing video.
To your seats.
Watch them soon as Bingo and Caroline.
Ayon nga guys dito, ang cute mo Belle, pasensya na, masyadong competitive tong mga fans mo. My very humble means talaga. #DonBelle. Dahil sobrang araw nahihiya ito ang ating Belle Mariano. Pero pinalakas nga ang loob ng ating Belle ni Donny na wag nga raw mahiya dahil grabe talaga ang mga bubbly sa pagsuporta sa mga ganitong event ng ating couple. Kaya naman talagang nagwagi at nagtrending nga itong ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na paayuda.